Dagdag perwisyo sa mga commuter ang pagbuhos ng ulan sa ilang lugar sa Metro Manila ngayong umaga. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Isa sa mga abalang lugar para sa mga commuter papuntang EDSA northbound. Itong uh, pano, pano, panulukan na ito sa EDSA at sa Roxas Boulevard at uh, lalong na nakadagdag sa hassle yung medyo makulimlim yung panahon ngayon.
Nito magdamag, hindi halos tumila ang ulan sa Metro Manila katulad dito sa EDSA Corner Roxas Boulevard sa Pasay City. Hindi man malakas, pagbugso-bugso ito at iniwang basa ang kalsada. Hassle ito para sa commuter na si Harry Almeral na sa B G C papapasok sa trabaho. Dahil nagko-commute lang siya, kailangan niya magdala ng backup na damit sakali mabasa sa ulan.
Gaano kahirap para sa'yo bumiyahe?
Uh, sobra po. Uh, since yung jeep po sa punuan, bawal po yung, ano, yung pumasok ng basa. So, magdadala po kami ng pamalit.
Si Eric Bonafus naman sa Makati City pa kailangan bumiyahe para sa kanyang shift. Kapag masama ang panahon, matinding traffic daw ang nararanasan niya kaya kailangan niya maglaan ng allowance sa kanyang pagko-commute.
Pag umuulan, ang hirap. Kailangan talaga agahan mo.
Magandang balita para sa mga commuter dito. Marami naman masasakyan at uh, walang build-up so far. Pati yung uh, vehicular traffic, nasa moderate pa tayo kahit pasimula na ang rush hour. Ito ang unang balita mula rito sa Pasay. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Igan mas konti ang mga Pilipinong walang trabaho nitong Agosto. Base sa tala ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa four percent ang unemployment rate o katumbas ng two point zero seven million na Pinoy. Malaki binaba niyan mula sa two point three eight million na unemployed noong Hulyo. Pinakamaraming trabaho nitong Agosto sa services sector at agrikultura. Dumami rin ang mga nagtatrabaho sa wholesale at retail industry. Karaniwan daw dumarami ang mga nagtatrabaho tuwing bago magpasko. five point four eight million naman ang mga underemployed o yung mga may trabaho pero mas mababa sa kanyang kakayahan o kaya'y nakukulangan sa kanilang kinikita. Lumabas sa pagdinig ng Senado na posibleng China ang nag-organisa ng pagpasok sa politika ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping. Siniwalat siya ng dating kaselda ng self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang. Muli na maiginiit ni Guo na hindi siya espiya ng China. May unang balita si Mav Gonzales.
Taliwas sa naunang pahayag ng kanyang abogado na naghahanda siyang tumakbo ulit na mayor ng Bamban Tarlac, sabi ni dismissed Mayor Alice Guo sa Senate hearing, hindi siya kakandidato sa election twenty twenty-five.
Haharapin ko po muna yung mga accusations po sa akin. Uh, linisin ko po muna yung sarili ko po. At um, para maging fair din po para sa mga constituents ko.
Ang COMELEC inirekomenda na ang paghahain ng kasong paglabag sa Omnibus Election Code laban kay Guo. Dahil yan sa material misrepresentation, bunsod ng pagsisinungaling umano sa kanyang Certificate of Candidacy nang tumakbo siyang Bamban Mayor noong twenty twenty-two. Wala pang pahayag ang kampo ni Guo tungkol sa rekomendasyon ng COMELEC. Dadagdag yan sa iba't ibang kaso at reklamong kinakaharap ni Guo, gaya ng human trafficking, money laundering at iba pa kaugnay sa Pogo sa Bamban, Tarlac. Lumabas ang pagdinig ng Senado mula Pilipinas, eroplano ang sinakyan ni Guo patungong Malaysia. Taliwas sa sinabi niya nung mga nakaraang pagdinig na bangka ang ginamit nila paalis ng bansa noong Hulyo.
She entered Malaysia via air.
Via air.
Via air on July eighteenth.
So,
So yung sinasabi din ni Sheila Guo, sumakay siya sa boat, is, tot- is also totally false. If you conclude that uh,
We might presume that, Your Honor.
Bakit nga meron kang September July eighteen entry in K L?
Uh, Sen, regarding, pa, regarding po that I invoke my right against self-incrimination po.
Inilabas din sa pagdinig ang pahayag ng Chinese na si Wang Fugui na dati umanong kaselda ng self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang. Si She ang nagsiwalat sa dokumentaryo ng Al Jazeera na espiya rin umano ng China si Guo. Sabi ng Chinese ding si Wang, isa't kalahating taon silang magkaselda ni She at naging malapit na magkaibigan. Nagkaroon daw siya ng access sa mga dokumentong hawak nito. Sabi rin ni Wang, Chinese spy umano si Guo pero hindi raw siya espesyal. Dagdag niya, mismong gobyerno umano ng China ang nag-ayos ng pagpasok ni Guo sa politika.
郭华萍的竞选本身就是中共国安安排的，佘智江先生的经历也是有相似的。
Binanggit din ni Wang ang kontak ni She sa Communist Party ng China na isang Ma Dongli na maaaring handler din umano ni Guo.
Wala po akong handler, ah, hindi po ako spy, hindi ko po siya kilala. Kailangan po niya siguro ng media mileage po ngayon. Nagpapa, baka meron po siya ibang motibo po.
Base sa record ng Bureau of Immigration, tig mahigit dalawampung beses pumasok sa bansa sina She at Ma Dongli.
Si Mister She uh, nakulong sa Thailand for the same crimes, no? Human trafficking, scamming. Ma Dongli is a partner of Mister She in the Yatai um, Myanmar company which uh, operates yung uh, Pogo Hub sa Myanmar.
Nagpatulong na si Hontiveros sa Department of Foreign Affairs para makausap ng komite si She.
I have persuasive information that the file of at least one young brother is with She, conforming that Yang brother as a foreign agent. Mukhang yung buong gobyerno natin, hindi lang kami sa legislature, kayo po sa executive, may makukuhang importanteng impormasyon.
Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Sa loob ng walong araw na filing ng Certificate of Candidacy, isandaan at walumpu't apat ang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagka-senador. Isandaan at siyam na po naman ang party list groups na naghain din ng kandidatura. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Tatakbo sa pagkasenador si Pastor Apollo Quiboloy kahit nakakulong siya kaugnay sa mga kasong child abuse at human trafficking. Sa Certificate of Candidacy na inihain ng kanyang abogado, nakalagay na partido ang Workers and Peasants Party o W P P.
Paano siya magka-campaign?
We will campaign for him. The people of the Philippines will campaign for him.
Tulad ng ibang aspirant, tinanggap ang kanyang C O C pero wala pang kasiguruhang mailalagay ang pangalan niya sa balota.
Considering na nandito na yung C O C, ma'am, magbe-beg off ako na hindi muna namin sagutin kasi kung sakali man, ang question po ay aakyat talaga sa COMELEC and the COMELEC has to decide about it po.
Pero ang W P P, itinangging aprobado nila ang pagtakbo ni Quiboloy sa ilalim ng kanilang partido. Ayon sa pangulo ng grupo na si Attorney Sonny Matula, wala raw sa tatlong otorisadong pumirma sa kanilang grupo ang lumagda sa C O N A o Certificate of Nomination and Acceptance ni Quiboloy. Ang C O N A ay isa sa mga requirement na inihahain sa COMELEC kasabay ng Certificate of Candidacy. Sabi naman ng kampo ni Quiboloy, aprobado ng lehitimong kinatawan ng W P P ang paghahain nito ng C O C sa ilalim ng partido. Sabi naman ng COMELEC, may panahon para resolbahin ng komisyon ang ganitong issue. Naghain din ng kandidatura para magbalik Senado si Kiko Pangilinan na sinamahan ng kanyang misis na si Sharon Cuneta. Tatakbo siya sa ilalim ng Liberal Party. Tatakbo ring senador si Attorney Vic Rodriguez. Dati siyang campaign spokesperson at executive secretary ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero nagbitiw sa gabinete noong twenty twenty-two matapos lang ang ilang buwan sa pwesto sa gitna ng kontrobersya noon sa sugar importation. Naghain din ng C O C ang T V host na si Willie Revillame. Nag-file din ng kandidatura sa pagkasenador sina dating Commission on Audit Commissioner Heidi Mendoza, si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, Peter Joenel Advincula, pati na sina Princess Jade Ramos, Jovelyn Aceron, Leandro Verceles Junior, Fernando Advincula, Joseph Delgado, Eric Alcantara, Rosalyn Corazon Cay, Randy Red, Romulo San Ramon, Abel Adorable, Mercedita Acopiado, Randy Restum, Emilio Chan, Deviando Biazon Senior, Roy Cabonegro, Rodolfo Basilan, Primo Aquino, Sunny Domingo, Jem Dumagtoy, Roel Lamoste na nagpadala ng representative, Monique Solis Coquinaras, Ismael Bajo. Nag-file din ng C O C sa pagkasenador si Omar Tomanong, Salvador Cabalida, Eric Martinez, Francis Leo Marcos, Martin Mendoza the third, Bertine Causing, Melchor Lucañas, Antonio Par, Loreto Banosan, Robert Marcos Taliano Tagian, Faith Ugsad, Wilfredo Red, Edmundo Rubi, Patrick Artajo, Rafael Chico, Romeo Macaraig, Shirley Quachin, Subair Mustafa, Celeste Aguilar, Sunny Pimentel, Enrico Olonan, Ricarda Arguelles at Willie Ricablanca. Humabol sa pag-file sa pagkasenador sina Melissa Sanchez at Roberto Sembrano. Gayon din si Gabriel Chaclag, Alexander Lage at Injim Bunayog. Nag-withdraw naman ang kanyang C O C si dating Defense Secretary Delfin Lorenzana ayon sa COMELEC. Sasalain pa ng COMELEC ang mga naghain ng C O C gaya ng mga napatawan ng perpetual disqualification to hold public office. Sa Disyembre inaasahang ilalabas ang mga pangalang mailalagay sa balota. limampu't tatlong party list naman ang naghain ng kanilang Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination. Sa kabuuan, one hundred ninety party lists ang naghain ng kandidatura para sa eleksyon twenty twenty-five. Ang bilang na ito mas malaki kumpara sa mga party list na naghain ng kandidatura para sa eleksyon noong twenty nineteen. Pero mas mababa kumpara sa two hundred seventy party lists na naghain para sa huling eleksyon noong twenty twenty-two. Ito ang unang balita, Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Ilang kilalang pangalan ang posibleng magtatapat sa mga lokal na posisyon sa eleksyon twenty twenty-five, tulad ng mga Teves at Degamo sa Negros Oriental at mga Nograles at Duterte naman sa Davao City. Narito ang unang balita.
Nagbitiw sa pwesto si Civil Service Commission Chairperson Attorney Carlo Nograles para makapaghain ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkaalkalde sa Davao City. Posible niya makalaban doon si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-appoint kay Nograles bilang acting presidential spokesperson noong twenty twenty-one bago gawing C S C chairperson noong twenty twenty-two. Pati sina Bishop Rodolfo Cubos, Rowena Caballes, Joselito Tan at Jonathan Holaine. Nag-file din ng C O C ang kapatid ni Nograles na si P B A Party List Representative Margarita Migs Nograles para sa posisyon ng kongresista sa first District ng Davao City. Tulad ng kanyang kapatid, isang Duterte rin ang kanyang posibleng makatapat. Nauna na naghain ng C O C si re-electionist Congressman Paolo Pulong Duterte sa pamamagitan ng kanyang abogado. Kabilang din sa mga naghain ng kanilang kandidatura sa pagkakongresista ng first District, sina Rex Labis at Janet Habines.
Sa Negros Oriental, magtatapat ang Teves Degamo para sa kinatawan ng third District ng probinsya. Naghain ng kani-kanilang C O C sina Janice Degamo, ang byuda ni dating Governor Roel Degamo, at Janice Teves Gaston, na tiyahin naman ni dating Congressman Arnolfo Arnie Teves Junior Paglalabanan ng dalawang Janice ang pwesto ng dating kongresista na isinasangkot sa pagpaslang kay dating Governor Degamo noong nakaraang taon. Sa Maynila, kabilang sa maghaharap para sa pagkaalkalde ng lungsod ang dating magkakampi na sina incumbent Mayor Honey Lacuna at dating Mayor Isko Moreno. Sabi ni Moreno, nagpaalam siya kay Lacuna. Kinumpirma ni Lacuna na nagsabi nga sa kanya si Moreno pero wala raw siyang isinagot. Kasali rin sa mayoral race sa Maynila sina Tutok to Win Party List Representative Sam Verzosa, Alvin Avicilla Caringal, Michael Gosay at Jerry Sindo Garcia. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Kabilang ang mga insidente sa South China Sea, pati ang mga isyu ng agrikultura at kalakalan sa mga tinalakay sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lao People's Democratic Republic. Live doon ang kasama natin si Ivan Mayrina. Ivan!
Sabay diigan, hello kapuso mula sa Vientiane, ang kabisera ng bansang Lao People's Democratic Republic, kung saan sa umaga pong ito, formal na magbubukas ang forty-fourth at forty-fifth Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit. Sa unang araw ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Lao P D R, ang kanyang unang official engagement ay ang bilateral meeting nila ni Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh. Sumentro ang pulong sa pagpapaigting na ugnayan ng Pilipinas at Vietnam, partikular sa agrikultura at kalakalan. Ang Vietnam ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng imported na bigas ng Pilipinas. Bukod dyan, may parehong karanasan ng dalawang bansa, mga insidente ng harassment ng China sa kanilang mga mangingisda. Kamakailan nga, sampung mangingisdang Vietnamese ang nasaktan sa harassment ng mga puwersa ng China na sinasakop din ang bahagi ng exclusive economic zone ng Vietnam tulad ng regular na nating nakikita sa E E Z ng Pilipinas. Bilang sa mga pinirmahang kasunduan, ang kaugnay sa incident prevention sa South China Sea. Samantala, Igan, matapos ang uh, bilateral meeting na ito, dumalo naman ang Pangulo sa pagtitipon ng Filipino community dito sa Lao P D R. First time ng Pangulo sa Laos at siya mismo, aminado hindi inakalang may mahigit dalawang libong Pilipino nagtatrabaho at gumagawa ng magandang marka dito sa Lao People's Democratic Republic. May apat na miyembro ng Filipino community na dumalo sa pagtitipon. Ang mga Pilipino rito, highly regarded, ika nga ni Ambassador Dina Joy Amatong. Karamihan mga guro, meron din mga engineer, mga manager at mga skilled workers. Binati ng Pangulo mga Pinoy dito at pinasalamatan sa pagbibigay ng magandang pangalan sa Pilipinas. Ipinaliwanag din niya magiging partisipasyon niya para isulong ang kapakanan ng mga Pilipino, kabilang na ang pagsawata sa transnational crimes tulad ng human trafficking kung saan ilang Pilipino rin ang nabibiktima.
The world and our region are facing challenging times. From conflicts in Europe to the Middle East, to global existential threats such as climate change and natural and man-made disasters, to transnational crime and economic downturns. All these, in one way or another, affect the lives and livelihoods of peace-loving and hard-working people like yourselves. So my participation and that of the Philippines in the ASEAN meetings is precisely to find ways to cooperate with partners to better meet the challenges of today, to forge a better future for our beloved Philippines.
Samantala, Igan, maliban sa formal na pagbubukas ng ASEAN Summit ngayong araw ay inaantabayanan din ang ASEAN Business and Investment Summit kung saan magkakaroon ng pagkakataon ng Pangulo na makaharap ang mga mamumuhunan at ibida ang Pilipinas bilang isang investment destination. At bukod dyan, Igan, may pangungunahan din isang mahalagang pulong ang Pangulo sa araw na ito. Igan?
Ivan, nabanggit mo kanina na kabilang sa mga pinirmahang kasunduan yung may kaugnayan sa incident prevention sa South China Sea, partikular yung binanggit diyan na incident prevention uh, kasama ang Vietnam.
Yes, Igan, uh, kung maalala ng mga kapuso natin, nitong uh, Enero ng twenty twenty-four ay nagkaroon ng state visit si Pangulong Bongbong Marcos sa Vietnam at isa yan sa mga napagkasunduan nila ng mga lider ng Vietnam. Isa itong mekanismo para mapag-usapan at hindi na at agad pahupain ang anumang tensyon sa South China Sea ng uh, dalawang bansa dahil kung alam natin, Igan, ang uh, Vietnam at Pilipinas parehong may claims dito sa South China Sea tulad ng ibang mga bansa, kabilang dyan ang Malaysia, gayon din ang Indonesia. At ang uh, mga mekanismong ito ay isang paraan para hindi na humantong sa, sa bombahan ng tubig o sa kung anumang uh, insidente ng karahasan ang mga ganyang uh, uh, claims o yung uh, conflicting claims, ika nga, sa South China Sea. Ang, uh, ang problema lang, Igan, ang China may ganun din tayong kasunduan eh. Ang problema ay yung good faith, ika nga, na sumunod ang mga bansa sa napagkasunduan.
Ngayong nasa Lao pala si uh, Pangulong Bongbong Marcos, sino ang caretaker ng bansa? Dati si V P Sara Duterte. Ngayon,
Igan, uh, tama, first time na bumiyahe ang Pangulo na dinesegn- dinesig-nate bilang caretaker ng pamahalaan si V P Sara Duterte. Dati tulad na nabanggit mo, automatic yan eh, si V P Sara ang caretaker. Ngayon si E S Bersamin, si Justice Secretary Remulla at si uh, Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. Ayon kay uh, Secretary Cesar Chavez ng Presidential Communications Office, parang council daw ito eh, parang tatlo sila magdedesisyon. Kung sakali na kailangan may desisyon na mahalaga habang wala ang Pangulo at narito siya sa Lao P D R.
maraming salamat Ivan Mayrina, live mula sa Lao People's Democratic Republic.
Samantala, inilabas na official trailer para sa pagpapatuloy ng journey nina Ethan at Joy sa Hello Love Again.
Hindi naman siguro masamang humingi ng isa pang chance.
I'm sorry, but I don't give second chances.
Joy, I don't want you back.
Ay, aray. <laughs> Hindi pala.
Oo.
Okay, after L D R, nagkita na nga muli ang mga karakter ni Alden Richards at Kathryn Bernardo.
Walang araw na hindi ko inisip na sana
Pero sa eksaktong moment, may ibang lalaking umiiksena kay, at bumati kay Joy na nagpakilalang si Marie.
Matutuloy pa kaya ang One More Hello o mauuwi sa One Last Goodbye? Yan ang aabangan sa collaboration movie ng Star Cinema at G M A Pictures na ipalalabas sa mga sinehan nationwide simula November thirteen. Damang-dama na nga ang suporta ng cat ng fans ng KathDen. Jam-packed ang maging Hello Love Again Mall Tour sa Taguig kahapon. Sinuklian niya ng kilig nina Alden at Kathryn sa kanilang performances.
Mga kapuso, nagtapos na ang round one ng men's basketball ng N C double A Season one hundred. Patuloy ang pagdominante ng Benilde Blazers na nananatili sa top seed kasunod ng kanilang panalo laban sa J R U Heavy Bombers. Panalo sila sa score na eighty-four to sixty-nine. Umabot naman sa overtime ang laro ng San Beda Red Lions at ng Mapua Cardinals. Wagi po ang Red Lions at ang final score, seventy-six to sixty-nine. Panalo naman po ang E A C Generals kontra sa San Sebastian Golden Stags sa score na ninety-seven to eighty-six. Sa pagtatapos ng unang round, tatlong team ang sumusunod sa Benilde Blazers sa second seed. Yan ay San Beda Red Lions, Mapua Cardinals at Letran Knights na may tig six wins at three losses.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.